Bigyan pa tayo ni sir ng two hundred. Di pa niya binigay fifty agad. Di siguro niya alam na magdadagdag si ma'am. Ayan, dito na tayo sa ano. Nandito na tayo sa unang drop off, no writer. Saan kaya itong no writer na yun? Ah, tawagan natin. Hello po. Ma'am, nandito na po ako sa area. Saan po kayo banda, ma'am? Sa mismong Chowking po ba, ma'am? Tapat niyan. Ay, sa may Notary Public, tama? Yun. Sige po, papunta na po ako dyan, ma'am. Doon. Punta natin sa may uh, Notary Public pala siya. Ayan, dito na tayo. Doon yata sa, ayun, sa may dapit hapon. Ito na yung Chowking, sinasabi niya. Ito pala yung delivery natin ngayon. Yan. Ito yung delivery ko ngayon. Dalawang malalaking box. Saan ka na, madam? Ganito lang diskarte pagka naiinip ka. Basta, ano?
Pangalan po?
Sa no writer? Lay ba yun? Lay? Ayun.
Magkano?
Ah, uh, one eighty-six.
one eighty-six.
Oo. Mag, uh, magdadagdag daw sa sir?
Magkano po ito lahat?
Ah, uh, kayo lang sir, wala namang problema sa kung ano.
Na-contact niyo ba?
Oo, oh, kanina kausap ko.
Ano sabi niya?
Sabi niya magdadagdag daw sa dito sa drop off.
Ayun nga ito.
Sige. Kasi pinag-usapan mo kanina, malaki kasi. Bigay siya ng uh, two fifty. Bigyan pa tayo ni sir ng two hundred. Di pa niya binigay fifty agad. Di siguro niya alam na magdadagdag si ma'am. Okay na yun, sir.
Thank you po.
Thank you, thank you. Yun lang, yun lang, sir. Salamat, sir. Yun, sa dapit hapon pala sila. Okay. Na-drop na natin yung unang drop. <laughs> Muntik pa madali yung fifty. Uh, additional. So yun, two fifty. Yung unang drop natin. Yay! May uh, two fifty na tayo. <laughs> Yun, diretso na tayo doon sa uh, pangalawa, pangalawang drop natin. So, complete muna natin to. Uy, sa wakas, lumabas na yung <laughs> ano ko. Dati pansin nyo, to, mo, hindi pumapasok yung mga ano ko. You know, naka-apat na, so apa, uh, anim pa. Meron na tayong uh, mission. Ayan. Okay, let's go. Next na tayo, next. Magpagas muna tayo. At uh, pumipitik-pitik na. Pagas muna tayo sa Michelle. Good evening.
Yan, unleaded lang. one hundred lang.
Magkano?
Oh, may plus pala pag ano, pag courier.
Lalamove na. Lalamove Grab.
Grab, ah, okay. Mga discount gano'n.
Basta pagpapagas kayo, sabihin nyo, Lalamove. Sayang din kung magkano yung mga
Lahat yun sa lahat ng ano, Shell.
Hindi, iba meron, iba wala. Pero mas maganda rin, sabihin mo na, kaya sayang din yung four, lima.
Ah. Oo, oo, ah.
Magkano pinapagas mo. Minsan kasi hindi na na, ano, hindi na na-discount.
Dagdag din yun.
Gamit.
Thank you, Paps, ah. Yun, gas na tayo. Ah, one hundred natin, ginawa ni one hundred three. Basta pala, basta pala Lalamove at saka Grab. Mayroon palang ano, pagka sa Shell. Yan. Pero hindi lahat ng Shell. Let's go. Punta na tayo dun sa ano, dun sa pangalawa natin drop off.